Si Canlaon City Mayor Jose Chubasco Cardenas. Magandang umaga po, Mayor. Ayun, babalikan lang natin ulit, Sentol, dahil yung kanyang linya ay nawala, yung komunikasyon. Yun, ay tuloy-tuloy yung mga aktibidad ng Bulkang Kanlaon kahapon. May na-monitor ulit, no, na nagpagbuga ng abo ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology. At balikan na po natin si Mayor Cardenas. Good morning po, Mayor.
Good morning din po, ma'am, at good morning din po sa lahat na nakikinig sa atin ngayon.
Oh, good morning. Diyan na kayo inabot, Mayor, ng ano, sa mga evacuation center. Pasko at bagong taon, ano ho?
Oo, inabot na ng Pasko, inabot na ng bagong taon yung mga evacuees at saka kami rin na nagsiservisyo kasi activated yung incident command system natin.
Mhm. Mhm.
Abnormal din yung pong kind of work that we have. No? Kasi from time to time, meron din mga patawag.
Yes. Mhm. Ayun. Kamusta, Mayor, ang sitwasyon ngayon ng ating mga kababayan? Gaano pa ho ba karami yung nananatili sa mga evacuation center?
Well, as of now, yung nasa loob mismo ng evacuation center, nasa 1,700 family. Kasi yung iba, nag-sorting na kami. Yung iba, yung may mga relatives sa kalayong barangay na hindi na within the 6 kilometers danger zone, minabuti nila na doon na sila titira sa mga relatives nila. Tapos yung iba na wala talaga matitirahan sa labas, doon na talaga sa evacuation center. So sa evacuation center, nasa almost 6,000 pa rin tayo, no?
Mhm.
Kasi patuloy pa yung sorting, hindi pa natin makame up yung number kasi every now and then merong lumalabas na may nakikita na mga boarding house, may nakikita na mga relatives within, beyond the 6 kilometers danger zone.
Mag-iisang buwan na pala na sila ay wala sa kanilang mga tahanan.
So, Mayor, good morning, Mayor. Tama ba yung report na 4,000 yung pinauwi? Nakauwi na?
Senator Tol, hindi naman po 4,000.
Opo, good morning.
Good morning, Sen. Hindi po umabot ng 4,000 po, Sen.
Opo.
Nasa mga 2,000 individuals.
At 2,000. Oo, kasi yung report 2,000. Ah, 4,000, oo.
Yes.
So, pero kayo, sama-sama naman kayo nag-uusap ng mayor ng La Castellana, ng La Carlota, at maging ang Bago, di ba? Bago City. Tama ba yun, Mayor? Tulong-tulong na kayo ng resources?
Yes.
Yes, ano kasi yung mga LGU, kami po yung tinatawag na MKNP LGU, Mount Kanlaon National Park LGU. Tapos yung problema lang ngayon, Senator Tol, kasi yung NIR is on transition, tapos ako lang mag-isa sa Region 7, sila lahat sa Region 6.
Okay.
Pero meron kaming meron binuo, no, through Regional Director of the Office of the Civil Defense, Raul Fernandez, of course, sa utos din ng Presidente, na merong Mount Kanlaon Volcano Eruption Task Force. So doon kami nagpulong-pulong.
Ayun.
So para, ano ba, kampante naman kayo sa assistance na binibigay ng Office of Civil Defense?
As of now, Senator Tol, medyo depleted na ulit kasi yung assistance na binigay nila is 30 million, no? So yung ginagasto natin araw-araw, no, is more than 30 million per day kasi yung kain lang ng mga tao, no, sa kain lang mismo is 30 million plus na araw-araw dahil ano natin, 50 pesos per meal sila. Kasi yung food packs ng DSWD, ginagamit lang naman natin every morning, no? Kaya with yesterday's update of our budget, parang negative 800,000 na kami.
Wow.
Okay. Cecil, may tanong ka pa kay Mayor.
Eh, kasi
Alam ko yung katatayuan nila dyan. Talagang hindi natin alam kung kailan ito matatapos.
oo nga ho, mag-iisang buwan na yata ho, Mayor, ano?
Oo nga, Senator Tol, no, nung nakaraang araw, nag-conduct kami ng SETCOM meeting, no, kasama yung mga representante ng national offices, no, representante nila Secretary Lagdameo, tapos yung mga regional directors, para tiyakin kung may tsansa ba na makauwi yung mga tao. Yung Office of the Civil Defense through Director Raul Fernandez, nanindigan talaga sila na it's really crucial, no, if pauwiin natin yung mga tao. So, yung pag-uwi ng mga tao parang as of now, no, under this alert level 3, yung mga nakatira within the 6 kilometers, hindi pa talaga mauwi. Tapos yung DENR, nagbigay na rin ng mandato kasi meron tayong mga illegal settlers within the 4 kilometers. There are about 45 families. So now, non-negotiable na talaga na makabalik sila doon.
Ayun, oho. Eh, meron hong pinaplano na magtayo po ng, ano ba to, tent city. Yun. Outside Canlaon City para po sa inyong mga residente. Ano inyong pananaw niyo po doon, Mayor?
Pag ganun kasi na set up, na that kind of setup, pag alert level 4, no, 10 to 14 kilometers yung expanded area. So in my humble opinion, kasi meron kaming ginawa na Oplan Exodus, no, during the discussion, kasali naman yung DepEd, hindi papabor yung DepEd na yung mga properties nila yung gamitin o yung mga eskwelahan. Kaya yung pinopose is yung tent city outside the Canlaon City. But meron naman kaming area dito na within the 14 kilometers. So I propose na dito na lang kasi mahirap mag-transport ng mga tao na sobrang layo.
Mhm.
Anyway, yung 14 kilometers danger zone is a safe zone for alert level 4.
Mhm, mhm. Ayun, oho. Pero nasa radar na rin ho ba, Mayor, na i-relocate itong nasa loob ng 6-kilometer danger zone? Kasi napapadalas ho talaga itong...
Yes. Yes, I forwarded a budget to the national office proposing that we are buying a 5-hectare land. Now, of course, counterparting will do, and it really entails a lot of budget. No, I think it reaches to almost 500 million. But if you try to think of it, no, that's the volcano will exist, no, for more than our lifetime. No? So, maigi na na gagawa na lang tayo ng ganong plano para yung mga tao doon mai-transfer na.
Ayun, okay. Para sa long term. Long term na solusyon.
Yes, long term na lang kasi ganun pa rin naman pag on and off yung evacuation, nagpo-provide yung government.
Oho. Oho.
Could you imagine sa pagkain lang mismo, no?
Oo nga.
As of this time, no, 100, 1 million, more than 1 million a day. So, paano na pag aabot tayo ng isang taon?
Laki, no? Laki, Mayor.
Okay.
Oo.
Yes, Senator Tol. Okay.
Ang laki pala, no? Kung 1 million a day.
Yes, more than pa nga, Senator, dahil
So, mas cost efficient yung sinasabi niyo. Oo.
yes, mas cost efficient dahil pag andun sila, sila na yung magpo-provide. Pwede sila makabalik doon, mag-till na lang ng mga lupain nila.
Correct.
Pero sa gabi, nauuwi na sila. So parang yung area na yun will be solely used for agricultural purposes, not for residents. Kasi yung under the law, oh, kasi under the law ngayon, that area is a multiple use zone.
Potential.
Hmm.
Okay.
Okay. Alright. Maraming salamat, Mayor.
Ay, Mayor, medyo mahaba na talaga. Alam ko, stress na yung resources ninyo at nakatuon ang buong sambayanan sa mga nangyayari dyan sa inyong lugar, Mayor.
Opo, Senator Tol, kaya po gusto din talaga namin na malaman ng taong bayan, no, na this is really mandated under the law, no, that hindi yung mayor, hindi yung presidente ang may gusto nito, but this is the law that every time it's alert level 3 and 4, ililikas talaga yung mga tao. Kasi pag hindi mo napaintindi ng maayos, Senator, no, magiging gagamitin lang as negative propaganda. Alam naman natin na yung Canlaon City, na we have a 4 ELCAC barangay.
Correct. Oo.
And one of these
Hmm.
barangay, no, is nasasakupan ng within 4 to 6 kilometers. Kaya every now and then, no, pinapaintindi talaga natin yung mga tao na hindi to dahil lang gusto ng presidente, gusto ng mayor, kundi ito ay isang batas na inaprubahan, no, through sa PHIVOLCS, DOST, na every time na meron ganitong sitwasyon na pag-alburuto ng bulkan, ililikas talaga yung mga tao.
Okay. Ayun. Maraming salamat, Mayor.
Okay, very clear, Mayor. At patuloy kayo mag-ingat din dyan at sumusubaybay din kami sa inyo.
Mm.
Okay, salamat din po, Senator Tol, ha, sa palaging pangungumusta, no?
Salamat, salamat. Salamat, Mayor Cardenas.
Oh, sa palaging pangungumusta, somehow yung mga burnout na mga tao natin, nagbibigay din ng moral, no, pag mayroong mga national government na nagpapakita ng malasakit, no, somehow nagbibigay din ng lakas ng loob, no.
Nga burnt out. Yes. Correct. Kasi hindi lang resources ninyo yung stress, Mayor, ano, pati yung mga tao. Ano ho?
Ay, yes, ma'am, no, dahil yung mga tao kasi, could you imagine, that is why I will take this opportunity na yung assessed damage namin sa agricultural is almost 1 billion.
Hmm.
As per total ngayon, 984 million na starting June 6 up to the present.
Wow, grabe. Hmm. Wow, grabe na pala yung pinsala. Okay, maraming salamat, Mayor, at patuloy po kaming tututok sa inyong sitwasyon ho dyan.
So, maraming salamat din po.
Maraming salamat, Mayor Jose Cardenas ng Canlaon City.